Guys, dito na nga pala tayo sa amin. Yan. Tayo ay kakain naman ngayon. Yan, ang kanin ho natin at wala pa ho tayong ulam. Ay, tingnan nyo ba naman ho ang bahay namin. Eh, talagang tunay na napagkakalat. Yan, oh. Tingnan mo, ang tungko namin, oh. Yan. Yan, oh, tanyo, ang tungko namin, oh. May pusa pa. Kainaman. Ah, yan, oh, tingnan nyo pa, oh. Ang kalat-kalat ang bahay namin. Tingnan, sira na. Ay, baka naman ho may mag-i-sponsor dyan. Natanggap po kami ng sponsor. Yan. Oh, yan. Mga bahay, na, bahay namin, oh, yan. Saan nyo ba? Ang kalat, oh. Pero okay lang kahit makalat. At least may bahay. Kaysa <laughs> wala. Yan, oh, bahay namin. Yung mga gamit ko, kakalat pa ho yan, kalat. Yan.
Koreanong pari, Mexican sisters, at iba pang mga banyagang misyonero narito sa ating bansa para maghatid ng good vibes.
Yan ho, eh, naglilinis-linisan lang. Eh, yan yung abalahin niya. Yan. Ayan, kwarto namin. Oh, yan. Makalat ho din yan. At talaga, tunay nga. Dito pa isa. Oh. Yan, makalat din yan, oh, tanyo. Yan, oh, ang dami mga echibureche. Yan. Mga pampers ng bata. At kaya ayaw ko mag-aanak eh. Oh, tama. Yan na. Yan na, oho. Kain ho tayo. Ano, bye-bye. Hmm.